Topic po natin tungkol sa diabetes. Kung takot tayo, baka tumaas blood sugar natin. Gusto natin makaiwas sa diabetes o may lahi tayo ng diabetes. Ano mga gagawin? Uh, meron tayo mamaya tuturo mga sampung bawal gawin para hindi tumaas ang blood sugar. Unang-una, dapat alam natin kung mataas ba yung sugar natin o hindi. So, magpapacheck tayo ng fasting blood sugar. Ang normal na fasting blood sugar ay wala pang one hundred ninety-nine milligrams per D L pababa, yan ang normal. Pag ang fasting blood sugar mo, kinuha to sa umaga, one hundred hanggang one hundred twenty-five milligrams per D L, mild diabetes na yan or pre-diabetes. Papunta na sa diabetes yan. Malamang may konting sira na ang pancreas natin. Pag ang fasting blood sugar mo ay lampas sa one hundred twenty-six milligrams per D L, diabetes na yan. May ibang kababayan natin, two hundred, three hundred, four hundred, mas mataas pa. Ituturo ko na rin ano yung mga early signs, yung maagang senyales ng may diabetes kung di tayo nagpapacheck. Okay? Ah, hindi ko tuturo muna yung mga late signs. Iba yung late signs ng diabetes eh. Yung mga late signs na matagal na may diabetes, yun ang komplikasyon. O, sabihin ko na rin yung komplikasyon. Pwede ma-stroke pag matagal na yung diabetes, ma-kidney failure, mag-dialysis, pwede ma-heart attack, pwedeng erectile dysfunction, nagiging impotent, pwede nabubulag. Pero itong mga komplikasyon, matagal na yung diabetes, five years, ten years na. Ang maganda dito, merong mga early signs, maaga pa lang malalaman na natin. So ano to? Number one, pwedeng mas gutom. Mas gutom pakiramdam, mas pagod konti. Pwedeng early sign of diabetes. Number two, dry mouth. Laging tuyo ang bibig, parang laging kulang sa laway. Ibig sabihin, dehydrated, laging nauuhaw. Number three out of ten early signs of diabetes, ihi ng ihi. Oh, pag mataas kasi blood sugar, lumalabas sa ihi, ihi ka ng ihi. Number four, dahil dehydrated, mas dry ang skin, mas nangangati ang balat. Number five, lumalabo ang paningin. Minsan namamaga yung lens sa mata, uh, lumalabo. Number six, Uh, pwedeng magkaroon ng vaginal discharge ang mga babae, yeast infection. Kasi nga, pag mataas ang blood sugar, humihina immune system. Mad- mabilis kapitan ng mga yeast infection, vaginal discharge, mga sugat-sugat ang mga babae at lalaki. Number seven, early sign, pag may sugat tayo, matagal maghilom. Dapat pag may sugat, mabilis maghilom. Ito matagal. Uh, one week na, ayaw pa gumaling.
Number eight, manhid o masakit ang paa. Pag manhid, masakit ang paa, nangingimay, may nerve problem na sa diabetes. Number nine, nilalanggam ang ihi. Mas alam pa ng langgam kung may diabetes. Kasi pag ang blood sugar natin, lampas sa two hundred, mga one eighty o two hundred milligrams per D L, lumalabas na sa ihi yung asukal, matamis, kaya nalalasahan ng langgam. And number ten, namamayat. Kahit kain ng kain, namamayat. Kasi nga, kulang sa insulin, hindi na ma-absorb ng katawan yung kinakain mong, uh, carbohydrates, kaya lumalabas sa ihi, uh, namamayat. So, ano tong mga sampung, uh, bawal gawin para <laughs> hindi tumaas ang blood sugar? Okay? Number one, syempre, gusto natin iwas sa matatamis. Simple lang naman talaga. Maraming diabetic na pasyente ko, uh, hindi nila maintindihan na <laughs> bawal ang matamis eh. Pagtatanungin ako, Doc, anong iinumin ko para bumaba ang diabetes ko? Para maging normal na at maging... Siyempre, tubig lang ang sagot. Sabi niya, pwede ba mga juice? Eh, juice matamis. Yung mga orange juice na sa lata, matamis yun eh, di ba? Okay, so soft drinks, hindi rin pwede. Iced tea, hindi rin pwede. Di ba? Lahat matatamis. Energy drinks. Di ba? Kahit mga sports drinks, yung mga sports drinks, matamis rin yun. Ay mo, Doc, ano inumin ko? Tubig na lang. Okay? Paano yung mga diet soft drinks? Yung may artificial sweetener. Dati, uh, minsan pinagbibigyan ng mga diabetic, pwede yung artificial sweetener. Pero lately, may bagong pag-aaral, hindi rin to maganda. Pag nasanay kayo sa mga artificial sweetener, uh, yung utak natin, iniisip niya kumakain ka ng matamis eh. So, naghahanap siya ng matamis. Naghahanap yung katawan mo ng matamis, pero wala naman palang glucose na pumapasok. Kaya nalilito yung katawan. Kaya maghahanap pa rin siya ng matamis. So, hindi rin maganda epekto. Pero kung wala talagang choice, paminsan-minsan, okay lang naman yung artificial sweetener, pagbigyan na natin. Pero pinakamaganda talaga, tubig lang. Sasabihin mo, Doc, pwede ba buko? Buko pwede naman, kaya lang may calories din ang buko. Isang basong buko, mga fifty-five calories. Kaya pag, pag ininom mo yung sabaw ng buko, mga dalawang baso yon, one hundred ten calories. Pag kinain mo pa yung laman ng buko, mga two hundred to two fifty calories. So, nakakataba rin yon. So, tubig talaga. Pag walang lasa, gusto mo black coffee, gusto mo tsaa na walang, walang matamis. Kahit honey, honey healthy, pero pag diabetic na, iwas na lang.
Number two, sa pagkain, aayusin. Alam naman natin yung pagkain, di ba? Yung mga fast foods, bawas tayo, di ba? Uh, fried chicken, french fries, alam natin bawal yan. Pero dito sa number two, merong mga pagkain na hindi natin alam nagpapataas ng blood sugar. Magugulat kayo dito. May mga pru-, uh, may mga gulay na nagpapataas ng blood sugar. Diba? Gulay, isip natin maganda lahat. Kangkong, ampalaya, talbos, lahat nakakababa ng blood sugar. Okra, talong, maganda. Pero may apat na gulay na nagpapataas ng blood sugar. Ano to? Patatas, potato. Kasi starchy vegetable siya. Nakakataas yan. So, pag kumain ka ng patatas, parang kanin na yan. Yan ang kanin mo. Corn, mais. <laughs> Mais, pampataas din ng blood. Very healthy ang mais, pero pag dinamihan mo, parang carbohydrates kanin na yan. Green peas. Green peas, starchy din yan. Squash, kalabasa, starchy din yan. So, patatas, squash, green peas, corn, hinay-hinay sa may diabetes, kahit gulay pa siya. Okay? Sa prutas, hindi rin lahat ng prutas pwede. May mga prutas lang na allowed. Ano yung mga pwede? Mansanas pwede. Pears, maganda, pwede. Suha, konti, pwede. Orange, dalandan, pa konti-konti, pwede. Halos yun lang ang pupwede. Ang mga prutas na nagpapataas ng blood sugar, mangga. Kahit green mango, nakakataas ng blood sugar. Pareho lang eh, green mango o yellow mango. Kala ko nga green mango better. Pero pareho lang na nagpapataas ng blood sugar. Pakwan, mabilis magpataas. Pinya, mabilis magpataas. Grapes, mabilis magpataas. Basta overripe, overripe na yung matamis. Di ba, minsan gustong-gusto natin sa prutas yung pinakamatamis, yung malapit na ma- masira, <laughs> malapit na mabulok. Yung overripe, mas nagpapataas ng blood sugar. Saging gitna, nasa gitna. Ang glycemic index ng saging, fifty-five eh. So, pwede siguro isa dalawang saging, wag lang yung overripe na nangingitim-ngitim na na saging. Sa diet, eh, lulubusin ko na ang problema natin, kaya maraming diabetic sa atin ay bukod sa only rice at only pandesal, tsaka yung pandesal natin sa Pilipinas, ha, sobrang tamis yung ginagawang halo natin sa Pilipinas. Tingnan nyo yung mga bagel ng ibang bansa o yung mga French bread, di ba? Walang katamis-tamis ang lasa. Pero yung pandesal natin, high sugar na siya, carbohydrates pa. Bukod dito, ang problema sa atin, dami nating kakanin.
Lahat ng kakanin natin, carbohydrates na, nilagyan mo pa ng asukal. Di ba? Lahat ng suman, may arnibal, sapin-sapin, lahat, puto bongbong, lahat ng gusto natin. Ah, bibingka, lahat yan. Lagyan mo pa ng butter. So, lahat siya pampataas ng blood sugar. Eh. So, iwas tayo sa ganito. Kung, kung gusto niya nga merienda, di yung pinaka-pro, ah, saging na lang. Okay? <laughs> O mansanas na lang. O sago gulaman, grabe ang tamis. Favorite natin yan ng bata. So, yan ang number two. Ingat sa mga pagkain. Number three, dapat regular ang kain mo, mga four to five times a day, pero pa konti-konti. Ang pagkakamali ng marami sa atin, nagda-diet ko no, hindi magbe-breakfast, di ba? Diet ako, hindi ako mag-almusal. Pero sa tanghalian, kakain ng marami, sa gabi, mas marami pa. Dapat yung kain natin sa umaga, normal lang, tanghali. Sa gabi, dapat nga mas konti ang kakainin. Kung kaya mo gawin na nothing after six, di ba? Oh, ako, actually, ako, nothing after six ako eh. six o'clock ang huling kain ko, tulog ko mga ten para hindi ako mag-GERD. Kaya masasanay ka rin. So, six ang huling kain ko, gising ko mga six or seven. So, thirteen hours ako walang kinakain. Medyo parang intermittent fasting na siya. So, try natin mas konti kainin sa gabi. Okay? Pag kumukulo ang tiyan, kumakain na lang ako kalahating saging, pati tubig. So, pag nag-skip ka ng pagkain, magloloko yung blood sugar mo. Gugutumin mo sarili mo, kakain ka ng marami, gugutumin mo, tapos mag-midnight snack ka, up and down, magso-soft drinks ka pa, sabi ko nga, tubig lang. Number four, bantayan din mga hormonal changes ng babae. Nagre-regla, nagme-menopause, possible tumataas ang blood sugar. Diba? Sa babae din, pwede pag nagiging overweight, pwede magka-P C O S. Pag P C O S, sa overweight din yan. Uh, prone din magkaroon ng diabetes. So, yan ang binabantayan natin. Lalo na pag uh, nagkakaedad, forties, fifties, pwede tayo tumaba. Number five, maganda para bumaba ang blood sugar. Diba? Physical activity, exercise. Bawal lagi nakaupo. Diba? Lagi tayo nakaupo buong araw. At least magtrabaho sa bahay, maglinis, mag-shopping, mamalengke, diba? Maglaba, tapos maglakad. five thousand, seven thousand steps in a day. Kasi nga, pag mataas ang blood sugar mo, dalawa lang yan. Either bawasan mo yung kinakain mo o damihan mo yung exercise mo.
Kung yung kain mo pareho lang, tapos hindi ka naman nag-exercise, tataas yung blood sugar mo. Pareho din kasi hindi ka nag-exercise. Pero kung yung pagkain mo normal lang, tapos nag-exercise ka pa, napapagod ka pa, hindi tataas ang blood sugar. Kasi yung exercise, nababurn mo yung calories, bumababa ang blood sugar. Nagagamit ng muscle yung mga kinain mong mga carbohydrates. Number six, nagpapataas ng blood sugar, stress. Mas stress, mas puyat, mas marami iniisip. Pag na-stress ang katawan, naglalabas tayo ng cortisol. Ang cortisol, stress hormone yan, uh, nakaka-affect ng insulin sensitivity, tataas ang blood sugar. Kaya magugulat kayo kung maraming problema, may away sa pamilya, kulang ang pera, maraming ano, or may stress sa katawan na na-injure, tumataas ang blood sugar bigla. Kaya dapat mas relax. Na, hindi lang blood sugar, blood pressure tumataas din. Number seven, iwas sa pagkakasakit. Okay? Pag madalas, pag mahina immune system mo, pinagod mo sarili mo, pag nagkatrangkaso ka, nagkasipon, o kahit anong sakit, nagkapulmonya, pati blood sugar mo, magugulat kayo, biglang tataas. Oras na magkasakit yung katawan, parang nagkakaloko-loko yung uh, insulin natin, tataas lalo blood sugar mo. Okay? Kaya nga yung mga na-admit sa ospital para sa ibang sakit, tapos may diabetes sila, magugulat kayo, naka-insulin sila sa hospital. Kasi hindi nga makontrol yung blood sugar. Number eight, ingat sa mga gamot at supplement na iniinom. May mga pagkain at supplement nakakataas ng blood sugar, kaya babantayan natin. Steroids para sa hika, nakakataas ng blood sugar. Uh, kahit yung mga para sa buto, mga glucosamine. Glucosamine, uh, binibigay yan minsan sa masakit ang tuhod. Pero glucosamine siya, glucose nga siya eh. Kaya kung mataas ang blood sugar mo, ingat din. Okay? So sa mga kinakain, sa gamot, sa supplement, tingnan din, baka nakaka-apekto sa blood sugar. Number nine, bawal ay kulang sa tulog. Pagpuyat ang isang tao, di ba? Pagpuyat, mas napapakain, mas nagmi-midnight snack, di ba? Paano gising ka eh? Mas nai-stress, mas matindi hunger hormones, mas tumataba. Mas maganda nga mahaba tulog mo kasi pag tulog hindi nakakain eh.
Number ten, kailangan ingatan ang ipin natin. Papacheck tayo sa dentista. Pag may sira ang gums, may infection sa gums, nakita nila, tumataas din yung blood sugar level. For some reason, yung pamamaga sa gums, parang connected din yan sa pamamaga sa puso, pamamaga sa artery. So, poor dental health, kailangan din natin ingatan. Okay, so ito po ang mga tips natin. Tapos, pag hindi makokontrol, syempre, let's say, ginawa natin to. Kung mild lang ang diabetes mo, let's say one hundred forty milligrams per D L, I think makukuha na nitong mga tips. Bawas lang sa kinakain, yung kanin nyo, pilitin nyo mas konti, mas maraming gulay na kakainin. Makukuha na yan kung mild lang ang taas ng blood sugar. Pero kung mataas talaga blood sugar mo, wala tayong choice, pupunta tayo sa doktor. Okay? Tuturo ko na rin sa inyo ano ang ibinibigay ng doktor. Pag unang-una, mga endocrinologist, syempre siya, doktor nyo, susundin nyo siya. First, bibigyan kayo malamang ng metformin. Okay? Okay ang metformin. Maganda ang metformin. Huwag kayong maniniwala sa fake news. Madalas ginagamit pa ako, pangit daw metformin. Hindi po. Ang dami ko ng video eh. Maganda ang metformin. Metformin ang unang gamot na binibigay ng mga doktor sa diabetes. Bakit? Maganda epekto ng metformin. Number one, yung muscle natin, mas na-absorb niya yung glucose. Second, yung liver natin, mas hindi guma- mas hindi naglalabas ng glucose din. Pangatlo, yung bituka natin, mas hindi nag-a-absorb ng glucose. So, yung nangyayari sa muscle, sa liver, sa bituka natin, bumababa blood sugar natin. So, metformin, usually five hundred milligrams, umpisa ka sa once a day, mamaya twice a day, pinakamataas, mga three times a day, five hundred milligrams. Ano epekto niya? Mas mawawalan ka ng gana kumain. Ano side effect sa ibang tao? Yung iba masakit ang tiyan, kumukulo ang tiyan, pero nasasanay din. Sino bawal mag-metformin? Bawal lang mag-metformin kung may kidney failure. Kung magdadialysis na na mataas na yung creatinine. Pero otherwise, ordinary tao, pwede dapat. So, yan talaga ang gamutan ng doktor. Usually, first line, pag hindi makuha sa home remedies, metformin muna. Pangalawa, bibigyan kayo ng sulfonylurea. Isang grupo yan ng gamot sa diabetes. Ito yung mga glipizide, gliclazide, Diamicron, uh, Mini-Diab, yan ang mga brands na binibigay. Yan ang second, pinapatong yan eh. So may metformin ka, may gliclazide ka, meron pa ibang mga gamot, mga glimepiride, at pag hindi pa makuha, may another gamot or pwede may insulin sa dulo. Pero mas gusto nga natin, maayos na natin habang maaga pa. Like ako, takot tayo na magkaroon tayo ng diabetes. Kaya nga iniingatan ko na. So, para sa atin, tingnan nyo kinakain nyo. Okay? In summary, sa gulay, ingat sa maraming patatas, corn, squash, green peas. Basta yung mga starchy, kahit yung mga ube, kamote, okay naman siya. Ube, kamote is healthy, pero wag lang sosobrahan masyado ng starchy vegetable. Okay? Sa prutas, ingat-ingat, hindi rin unli yan. Siguro hanggang uh, mga dalawang ganyan lang ng prutas. Huwag din sosobrahan kahit anong bagay. At syempre, yung mga kinakain, yung iba, yung mga juice na, yung powder drink. Oo, may kilala ko, isang litro lagi iniinom araw-araw. Mahilig din ako doon, yung mga powder drink. Dati, kala natin orange drink. Pwede naman, pero taas ng sugar. Mga, mga one, one glass lang or one cup lang. Pagdating sa chocolate, mataas din ang sugar ng chocolate. Kaya ngayon, pag bibili ako ng chocolate, try nyo pala dark chocolate. Hanapin nyo yung dark chocolate na seventy percent. Actually, meron ako dyan. Binili ko eighty-five percent dark chocolate. Ibig sabihin, eighty-five percent yung cocoa niya, sobrang pait, fifteen percent lang ang sugar. Konting-konti na lang yung sugar niya. Halos wala nang tamis. So, halos pure cocoa na siya, konting-konting sugar. So, yung very dark chocolate na mapait, pwede yan sa inyo. Okay, ito, ito si Doc Liza, <laughs> pinakita pa sa akin. Ito binili ko. Hindi, tatakpan natin, walang naka eighty-five percent. May nakita pa ako, ninety percent nito eh, ninety percent. Ang problema dito, ah, <laughs> usually hindi nyo na makakain. Subukan nyo kung makakain nyo. Baka hindi nyo na, yung bata hindi nakakainin to. Hindi na niya kakainin to. Kasi yung pait niya talagang parang cocoa na talaga. Mapait na mapait. Sanayan nga eh. Sanayan. So mapait siya, pero to healthy siya. Pwede sa puso. Tsaka konti lang kakainin ha. Sa one hundred grams, one hundred grams to, ang recommended is only forty-five grams, kalahati per week. Kalahati lang nito. Kalahati lang nito per week. So isang araw, dalawang isang maliit ka lang. Monday, Tuesday. Ganun lang kaliit. Dalawang butil lang. Para ka lang uh, maliit na tableta. Ganun lang karami ang pwede. So try nyo eighty-five percent. Maganda siya. Ang baba na ng sugar niya. The sugar is very, very low sa eighty-five. Kaya lang, iba na yung lasa. Mapakla at mapait. Halos. Yung mga milk chocolate na favorite nyo o yung mga white chocolate, yan, pampataba, pampalaki ng bilbil. Okay, so sana po nakatulong tong tips natin para makaiwas sa diabetes kasi marami siyang komplikasyon. Salamat po.